Lami kayong tulog, guys. Oh, shh. Ay magsaba, kay katulog siya. Char lang! Good morning, madlang people! This is Kidney Warrior, ang reyna ng mga bato. Welcome back sa aking channel! Maglungag kita, guys, for today's video. Kaya kailangan na natin bumangon, guys, because it's already five A M in the morning. Kailangan na natin maglungag. So magbangon na kita, guys. Ug gipangita na ako ang akong headband kay ang akong mga baby hairs mutab mo na pud sa akong mata. Char lang! Kana gid oh. I have kidney failure pero kaya pa nako mag-asikaso sa akong pamilya, especially for my kids. I am also a mother. Diba? Kana gid oh. Every morning, giana jud nako akong katawan na mag-deposit. So it's my daily routine na moadto sa C R kada buntag. So after mag-deposit, guys, mag-brush, brush, brush my teeth na ako. Naay klase ang mga bata, guys, so kailangan sayo ta maglungag para sa ilahang balon ug para sa ilahang pamahaw. So ato nang ipangita ang atong kaldero, no? Saan ka na, kaldero? Magpakita ka na kay maglungag na ko. Char lang! Kana gid oh. Alright, so niara ang atong kaldero, guys, pero naa pa siya bahaw from yesterday's kanin. So, kailangan nato na siya kuhaon kay maglungag tag otro para sa ilahang balon. Kabalo ba mo, guys, na five years old pa lang ko, gitudloan ako sa akong mama maglungag because I am the eldest sa aming pitong magkakapatid. So ato ning kuhaon ang bahaw, guys, kay lami ni siya i-fried rice later on. Prituhan nato og itlog, prituhan nato og kanang bulad, tapos nay kape, lami kayo. Yay, murag gigutom ko ato ganon na da, kana gid oh. So dapat hugasan nato nag-ayo ang atong kaldero, guys, kay ang tendency ana pag dili na nimo hugasan, mapanos na inyong kanon. Diba? Tama ba ko? So ayan, guys, ibutang na nato ang atong bugas nga isa ka sako. Char lang, kana gid oh. At kailangan natin hugasan ang ating bigas, mga five hundred times lang naman. Char lang, kana gid oh. Pagkatapos, susukatin ko ang aking tubig base po sa dami ng bigas. So kung gaano karami ang bigas, ganon din karami ang tubig. Using my fingers. Kana gid oh. And it's done. Kailangan na nato ni siya itak-ang para maluto na. And I thank you. Sunod na sad. See you again. Salamat.